Ang cute. Ay, naula. <laughs> Naula sila. Ayan. Naula. Ay. Ayan, excited. Naula. Ayan. Ang daming naliligo. Ito po ay Bislig. Bislig Beach Resort. Ayan, ang daming tao naliligo. Ayan, dahil holiday. Oh, di ba? Ang sarap ng buhay. Ayan. White sand talaga yan. Okay, swimming! Swimming, Mats! Oh. <laughs> Oh, wow! Hala, sige. <laughs> Oh, cute.
Sarap ang buhay. Ah! <laughs> Ala, sige, kid. Oh, good boy. Enjoy, baby. <laughs> Ayan. <laughs> Okay, okay, go. <laughs> Oh, wala na? <laughs> Oh, cute. <laughs> Oh. <laughs> Okay, cute. <laughs> Okay. How about you, Mads? Oh, ano yung sa'yo dyan? Wow! Very nice. <laughs> Ay, wow. Mads. Oh, laro ng mga bata. <laughs> Pag nasa beach.
Yun. Hello, hello, good morning. Mag-walk-walk tayo. Puntahan natin to para makita natin kung ano ay nandito. Talagang maganda tingnan dahil blue na blue ang kulay. Parang kulay ng dagat. <laughs> Oh, ayan o, ang ganda talaga. Ayan, o, diba? Ano yan? Boss James Tourist Inn. Ay, Tourist Inn. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Puntahan natin to. Palapitan. Palapitan natin, palapitan natin para makita natin. Ayan, at tayo malapit nang makarating sa aming pinanggalingan. <laughs> Ayan. Kinuhaan pa ng picture ang footprint niya. <laughs> Okay, enjoy guys and have a nice day and happy holiday. Oh, and happy Mother's Day everyone. Ayan, and bye-bye. Maganda ang shade ng mga punong kahoy. Ayan, oh. Oh, ayan. Shade under the tree. <laughs> Oh, di ba? Amazing talaga itong kahoy. Marami talaga siyang bunga at hindi natin alam kung ito'y kinakain. Ayan. Ang dami talagang bunga. Ayan, ayan. Daming bunga. Oh, ayan. Dami talaga siyang bunga. Oh, it's amazing. Ayan. At tayo ay pauwi na. At tayo may magbabay na. <laughs> Ayan. Thank you. Ayan. Oh, ayan oh, ang daming bunga, ayan. Ano kaya yun? Ayan oh, ang daming bunga ng kahoy. Ayan. Kinakain ba to? Ano ni sa ginakaon? Wala, no? Oh, ayan oh, ang daming bunga. Ayan. Ang daming bunga. Diba? Talagang maganda tong resort dito. Talagang magandang maganda talaga siya. <laughs> Di ka magsawa sa pabalik-balik dito. Ayan, dahil tingnan nyo. Paggabi dito ay mayroong palabas. <laughs> May palabas na banda paggabi. O, ayan. May banda yan dito paggabi. Kaya, enjoy. O, di ba? Ayan o, marami rin naliligo.
Marami nang nag-enjoy, nagtampisaw sa maagang tirik ng araw. O, ayan. Diba? Ang ganda talaga. Enjoy, guys, watching. Watching the beautiful view. Ang ganda ng ganda. At ayan na. At tayo'y mag-ikot-ikot. <laughs> Oh, mag-ikot sa umaga, ayan. <laughs> At mag-enjoy. <laughs> Ikot sa umaga at mag-enjoy. Ayan. Di ba? Oo. Nag-enjoy na talaga sila. <laughs> Oh, ayan. Oh. Ayan. Talagang maganda. Ayan. At iikot ko kayo <laughs> dito sa Cagwait Resort. Ayan. Diba? Ayan, oh. Ang gaganda ng mga ano dito. Yung mga resort nila, oh, ang gaganda. Ayan. Talagang harap na harap sa magandang dagat. Sa magandang tubig. Ayan. Exclusive for check-in on guest only. Oh, exclusive sa guest. Check, no. Inaayos pa yung kanilang building. Nagpapalaki, nag-i-improve. O, di ba? Ayan, oh. Ayan. Bagong pinapatayo na ano.